O sa mga nakaka-experience din po na ganito at nagtatanong kung normal ba ito na nagbabawas ng langis yung kanilang motor. At yung sabi niya pa po dito is daily use, thirty-five kilometers balikan everyday at naka J B T five B three. So parehas tayo mga pare ko dahil na tinatakbo din po nitong ating motor ay forty kilometers balikan. At ang pagkakaiba lang po natin, ikaw ay naka J B T five at ako naman po ay naka stock pipe. Pero para sa akin po ay wala pong direktang koneksyon sa pagbabawas ng langis yung ating pipe. Dahil itong ating pipe ay may direktang koneksyon lang po to sa gas consumption at sa performance. Pero sa pagbabawas po ng langis ay wala po itong kinalaman. At yung may kinalaman po sa pagbabawas ng langis ay walang iba kundi yung gumawa po nitong ating motor. Dahil aminado po nila na nagbabawas ng langis yung ginawa nilang motor. At ito po yung patunay dahil kasama po siya sa pre-ride inspection na every time na gagamitin po natin itong ating motor ay i-check po natin yung kanyang engine oil level. Di po ba? Aminado sila dahil nagbigay po sila dito ng instruction kung paano po yung ating gagawin. Eh, no? Check the engine oil. <laughs> At ito pa po yung dagdag oh. So kung mababa yung langis is adding engine oil. Di po ba? Aminado sila na nagbabawas ng langis yung ginawa nilang motor. Kaya ibig sabihin ay normal po yung pagbabawas ng langis nitong ating motor. Pero minimal na minimal po yan, lalo na po kung bago po itong ating motor. At hindi naman po tayo barurot kung gumamit. So ito na po yung dalawang factor kung bakit po mabilis magbawas ng langis itong ating motor. Unang-una po dyan is yung instant. And then pangalawa po is yung chronic. So sa instant is high speed po yung ating paggamit. Kumbaga mabilis po tayo magpatakbo, which is anticipated naman po yan ng gumawa nitong ating motor. Kaya nga po naglagay sila ng pre-rides inspection na mag-check po tayo ng ating oil level. Kasi yung langis po is posible pong tumapon sa ating engine breather dahil po sa taas ng pressure na nakikreate nito sa loob ng ating makina. And then posible na rin po yung lumabas sa mga oil seal, lalo na po kung ang ginagamit natin langis ay fully synthetic oil. Kumbaga yung mga molecules niya ay literal naman po na maliliit at madali po yung makapasok sa mga oil seal at sa mga dugtungan ng ating crankcase. Dahil mabilis nga po tayo magpatakbo ay malaki din po yung tsansa na mataas po yung makreate natin na init ng ating makina. At yun na po yung cause na pag-evaporation ng ating langis. Kaya po siya nababawasan. Kaya inulit ko po na alam po na gumawa nitong ating motor na ihahataw po natin to at patatakbuhin po natin matulin. Kaya anticipate niya po na magbabawas po ito ng langis. Kaya gumawa po siya ng pre-ride inspection at kasama po doon na every time po na gagamitin natin itong ating motor ay i-check po natin yung kanyang engine oil level. At kung kulang, ayun, adding of engine oil. Di po ba mga pare ko, para po maging safe itong ating motor at hindi po tayo matuyuan ng langis.
Yan po yung instant na dahilan kung bakit po nagbabawas ng langis itong ating motor. At ito na po yung chronic or dahan-dahan na pagbabawas ng langis nitong ating motor. At dito na po papasok yung edad nitong ating motor. Siyempre pag bago pa po siya, to dito is meron po itong leak ha. Tandaan nyo mga pare ko, meron po to. Pero minimal na minimal lamang. So pwede po tayo magkaroon ng leak sa mga oil seal natin, sa mga drain plug natin, ayan. At sa mga pagitan po ng crankcase natin. Ayan. At uh, sa piston po natin, yung blow by niya. So meron po yun kahit papaano, very minimal lamang. Pero habang tumatanda po tong ating motor ay lumalaki po yung clearance ng ating oil seal, yung clearance po ng ating piston ring, yung mga drain plug natin. Ayan, oh, tanggal kabit, tanggal kabit, lumalaki po yung clearance niyan. Eh hindi pa po tayo nagpapalit ng ating uh, seal washer. Yan po, meron na po siyang leak na medyo malaki-laki. So yan na po yung dahilan kung bakit nagbabawas po ng langis na medyo palaki na po yung kanyang pagbabawas. So yan po yung chronic. Kaya habang uh, tumatanda po tong ating motor, expect nyo na po na mabilis po siyang magbabawas ng langis dahil po sa dahilan na yan. Ito nga po ang ating Honda Click. Pagkakuha pagkakuha na po natin sa tindahan, sa kasa, ay may napansin po tayong oil leak sa drain plug ng kanyang final transmission gear. So ito, nga nga po, meron pa siya oh. So normal po yan, na minimal minimal na oil leak lamang. Pero pag lumakas po to at napansin po natin na pumapatak na po dyan, eh papalitan po natin siya ng seal washer. So ito, yung ating ang uh, drain plug nga pala sa pinaka-engine natin, eh nag-leak na po talaga ng totally. So nagpalit po tayo ng kanyang seal washer. After po natin mapalitan, presto, wala na po siya na malakas na leak. So minimal na lang po ulit, tulad po ng ganito. So ibig sabihin, normal yan mga pare ko, huwag po kayo matakot. Madali naman po malaman kung tunay po ba nagbabawas ng langis itong ating motor by means of physically, physical inspection po natin. Dahil kung babasehan lang po natin yung nadidrain natin, ay salin-salin na po yan <laughs> at hindi po yan accurate. Ito nga po, nabili natin ng eight hundred milliliters, pero pag uh, nilagay po natin sa ating motor, eh mayroon po siyang natitira, one hundred percent may matitira po yan. Kaya hindi na po eight hundred milliliters yung inyong nailagay. Pag dinrain nyo naman po yan, <laughs> eh may natitira po yan sa loob. So posible pong hindi nyo madrain lahat at magkaroon po kayo ng false information. So makikita nyo naman po yan physically at uh, kita nyo naman po yung mga dugtungan nyo, yung mga oil seal nyo, kita nyo naman may mga tagas na. Yan, malakas na po magtagas yan, lalo na po dito sa inyong tambutso. Yan, kapain nyo pag na, may nakita po kayo langis, yan, posible pong blow by na yan at doon na po ang problema niyan sa inyong piston ring. Check nyo po yung engine breather nyo, baka doon na po tumatapon yung langis na hindi nyo po namamalayan.
Kaya kung wala po kayo makitang oil leak physically sa labas, eh normal lang po yan. At ang pinakamabisang gawin po dyan ay ito, check engine oil at adding engine oil kung mababa na po siya sa level at hindi po change oil. Kaya ang ginagawa ko po is one liter po yung binibili kong langis para meron po akong pan top up. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po nakatulong ako at uh, paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!